Hello mga kapatid! So ngayon po, hindi po ako nakapag-vlog, hindi po ako makakapag-upload po ng mga pag-aaral po natin kasi nga, ito po yung nangyari sa atin.
Sa upuan, nagbagsakan lahat. I pray na maging maayos din yung kalagayan ng iba. Lakas ng ulan. Lakas ng hangin. Hindi hangin ng, hindi ulan ng malakas hangin. Dito lang kami sa mesa na to.
Ito yung itsura ng pastoral house po natin after po ng matinding bagyo po na tinamaan. Grabe po, makikita nyo po. Kung ito yung dati niyang picture at kung ano yung construction niya, ito na po yung iniwan nun. Hallelujah. Ito po yung kasama namin si Kuya Di nung, nung gabi. Ano po nangyari sa mga service natin? Yan. Makikita nyo po, wala, wash out po. Pati po ito. Ito po yung itsura. Ayan po, oh. Ito na. Ito na yung ano po natin. God bless our home. Dito po kami sa ilalim na ito mga kapatid. Ayan. Dito po. Dito po kami naghintay ng dalawang oras. Kasi sobrang crucial na kung aalis pa po kami. Kaya dito. Ito po nagsilbing parang guide namin. Ang dami po nagbagsakan. Ito po.
Wala na rin ako makita. Nasa ilalim, proteksyonan pa rin tayo ng habang nandito tayo sa ilalim ng mesa.
Hmm.
Ayun. Lakas ng ulan. Lakas ng hangin. Hindi hangin ng, hindi ulan ng malakas hangin. Dito lang kami sa mesa na to. Para sa upuan, nagbagsakan lahat. I pray na maging maayos din yung kalagayan ng iba.
Dito po sa San Juan, La Union, dito sa lote po natin sa Pastoral House at sa pagtatayo ng simbahan, ito ang naging itsura. Dahil sa Bagyong EMONG, signal number four. Sa mga nangangamusta po, dinodocument ko po ang bagay po na ito dahil marami pong nagtatanong at tumatawag at marami po nagchat-chat. Di ko na po ma-chat dahil nawala na po ng internet connection po. At wala rin pong kuryente, so kailangan tipirin po yung ating mga battery sa cellphone. Sarili lang po talaga yung naisalba natin. At lahat ng nangangamusta po patungkol po doon sa, sa site po natin ay yan na po yung naging itsura.
Alas dos ng madaling araw, habang nagpe-pray po kami, ako, dala tatlo kami sa bahay, isang kabataan, tapos si Pastor Arisa. Grabe po. Ito yung nangyari po, pumipito, sumisipol po yung sobrang lakas ng undong ng hangin. Akala mong tribulation nga po eh, kung papakinggan po. At sobrang nakakatakot, napakadilim, at hindi kami makaalis doon sa mesa. Mesa lang po yung naging protection po namin at yung lahat ng bagay po sa paligid po namin ay nagbagsakan. Lahat po, lahat. Dalawang oras giniginaw na po kami, hindi po kami makaalis po doon. Pero prayer na lang po namin ay ang pag-iingat ng Panginoon. Buo po yung katawan po namin. Salamat sa Panginoon, makakabawi lahat. Nakakalungkot man po na ganun na nangyari kasi kahit nasira po yung bahay, dahil nga ginawan lang natin ng paraan yung pagpapagawa po doon, inutang, kahit wala na po yung bahay, pastoral house, eh nagbabayad pa rin po. Prayer na lang po natin eh, makatagpos po tayo. So yun na lang po. Sama nyo na lang po kami sa prayer mga kapatid. As of now kasi wala pang kuryente, wala pang internet, kaya sobra po. Naghanap po ako ng access para ma-upload po ito. At kung ma-upload po ito, ay ito yung time na nagkaroon na po dito sa San Juan, La Union. So yun lang mga kapatid ko sa Panginoon. Uh, patuloy ako nananalangin sa mga tulad naming nasalantahan ng bagyo. Nawalan po ng tirahan talaga. Hanggang ngayon po, ito pa rin yung jacket. Kung mapapansin nyo dun sa video na, na, si, na binabagyo kami. Wala na po kaming naisalba kundi mga sarili po namin. So, yun. Nag-record na nga po ako that time kasi nga, akala namin katapusan na rin po namin. Sobrang tindi po nangyari po na yun. Yun lang mga kapatid, uh, sa mga naghanap ng upload po natin, matagal-tagal po na ayusin to, pero gagawin natin yung paraan para makapag-aral po tayo. Dahil yung revenue na nakukuha po natin sa lahat ng platform po natin na na-monetize ay dito natin ginugugol sa pag-build ng church, sa ministry. Malaking alwal po yun sa isang pastor na walang monthly sahod po. Alam po yan ng mga full-time pastor. I'm Pastor Gab Bueno nga po pala. Kung mapapanood niyo po ito na bago lang po at napadaan lang po sa feed niyo po ito. At sa mga matagal na pong follower po ng Gab Bueno Ministry page ay Kilala niyo po kung paano po tayo naglilikod kay Lord ng wala pong kapalit. So isang malaking tulong po yung platform po. Pero dahil nga sa ganito ang nangyari, so yun, sama nyo na lang po kami sa prayer. Mga pag-aaral po natin, balik-balikan nyo na po yung mga, na lang po yung mga video po natin. Sa mga family ko po na mukontak na hindi pa rin kami makontak, ito po yung update nito kung mapanood nyo po ito sa mga platform. At doon sa mga pastor po namin, salamat sa mga prayers ninyo at di ko na rin po kayo na-replyan. Sobrang hirap ng sitwasyon po dito. Survival po tayo dito kahit sa mga pagkain, tubig, sa mga damit po. Yun lang. God bless po. God bless you all mga kapatid. San Juan. Sakto yung San Juan. Nakita niyo? Hindi na po makadaan. Po makadaan, hanap po tayo ng daan dito.
Isang sign po na malapit na tayo dun sa blessing ni Lord, dun sa wala na tayong magawa, pero mas pinipili pa rin natin papurihan siya. Amen po ba? Pagkatapos po nun, yun na po, yung imposibleng bagay, mararanasan ng mga nagtitiwala sa Panginoon.